Sila Ate Gina. Pag wala dito, wala talaga.
Kailan tayo nag-upaya? Yan, dali lagod.
Uwi, anak pala kayo?
Manay libre na dire pansit oh.
Tapos na kami kasi grabe yung nilinisin namin.
Oh?
Doon kila Tia Cherry ka na.
10 piso raw.
Ay, ma, hindi sila nagtoli sa looban sila dyan. Tapos, ano na sila dito? Pagpunta nila dito sa ano, sabi ko sila, ano, sabi ko, grabe naman swerte na nila. Hindi sila dati sila doon. Sabi nila, namin yung mga
Ampalaya lagi. Tamis man ako ang ampalaya, di man na pait.
May ampalaya pala.
Ah, bitaw. Depende sa pagluto ba? Ang kana ko ng pait magluto ang ampalaya, pait po na na siya.
Pila man eh.
Napulo na na. Kuha na na duha, 15. Pulutan na ng duha. 15 pesos. Ate, 80 lagi na.
Kano ang palaya mo?
Salamat itaw sa pansit rin. Nabusog na mo kung gitagaan mo kung pansit dire ba?
Gulay, gulay yan.
Pila man po ko na yung atog na utod.
15 lang yan.
Itong utod.
Ah,
Ah, 10. Ay, mahaba. Ate. <laughs>
huwag natin putulin yung mahaba. Kay pag naputol yun, wala na.
Tama. De, bili ka na ng ampalaya, god. Lahukan mo ng baka.
Ah,
<laughs> Sarap ng pansit eh. Ano sila? Ano ang siomay mo? 5.20. Ulit na, Jen. Palaya. Uy, hanggang hapunan nyo na yan.
Hindi, may binili na.
Ay, binili na kayo? Sarap yan halo sa paksiw.
Oo, paksiw na ba?
Ay, nabusog ako. Bye-bye sa inyong tanan. Ay, damo sa gulay, oh. Damo sa mga kuwan, oh, pansit. Oy. Ang iyang utan, init pa kaayo.
Eh, may ano lagi, may nanghatag sa ko. May nanghatag sa ako anang tiil sa manok. O kanang kuan ba kanang sa tinais sa manok. Dili. Kay ano yan kan manay bibi gihatag sa ako. So gihatag sa ako, so alam man dawat dili nato dawaton. Salamat. Bye, busog na ko itawon. Busog na ko intawon, masig way tubig ba?
Ay, tubig.
<laughs> Pero.